Ayan mga day, andito na tayo kay Mr. Bean. Huy, ayun! Hindi puno si Mr. Bean, pero marami pa rin laman. Ayan. Akyatin na natin to mga day. Ayan mga day. Hahariba na tayo. Oh, hindi puno si Mr. Bean, pero napakaraming laman pa rin, oh. Ayan, oh. Ayan na. Shopping galore na naman. Ayan ako. Ayan, may donut. Uy. Donut buy. Donut buy. Oh, may sausage roll. Wow, wow. Ay, ako, nakalimutan ko na naman mag-gloves mga Mars. Na-excite na naman ang inyong Inday Kurdapya. Kaya wait lang. Mag-gloves muna tayo. Para safety. Ika nga nila. Safety first. O, diba? Tignan niyo naman ang capsicum mga day. Oh, sinlaki na ng palad ko. Ganyan ang bell pepper dito. Capsicum ang tawag. Yan. Babaw natin ang mga gulay. Para hindi malata. Ayan, donut ulit. Uy, sarap kaya nito. Paborito ng mga anak ko yan. Donut. Uy, wow! Beef lasagna. Uy, uy, swerte na naman ngayon mga Mars. Ayan na naman, donut. Parang umuulan ngayon ng donut ah. Uy, ayan, may naka-plastic tayo na chicken. Hiwalay natin tong meat. Ayan, meron pa dito. Ayan. Now, can you please give me the other bag? Ayan. Ayan, dito natin lalagay itong mga karne, mga tay. Pakadami. Biniyayaan na naman tayo ni Mr. Bean. Oh, ang dami-dami. Ay, may sausage pa, oh. May sausage.
Ano ba ito? Mamaya na yung mga gulay. Pero ilagay ko na dito para hindi ko makalimutan. Kasi pag minsan, sausage ulit oh. Hinihiwalay ko na. Nakakalimutan ko pa din. <laughs> Ayan, di ba? Ito, ulit ng, oh, may isang sira. Pero, okay pa naman siya. Oh my God! Look at that! Are you kidding me? Oh my God! Oh my God, mga day! Isang kahon! Oh my God! Anak, can you please put it down? Ito pa mga tayo. Ako, ang dami! Ang dami mga Mars! Put it down again, please. Oh my God! Ang daming mga box-box! Naku! Mga jackpot tayo ngayon, mga Mars. Hala ka, kadami naman. Naku! Ano ang gagawin ko sa mga to, mga Mars? Ayan, oh. Nakatatlong box na tayo, mga Mars. Hindi ko alam kung kukunin ko ba lahat o iwan ko na yung iba dito. Ang dami pa, oh. Meron pang isa, dalawa, tatlo, apat. Ako, lima. Lima pang box yung nandito. Wait lang. Kunin ko to capsicum. Ayan. Oh my God. Meron pa pala. Isa pang box dito. Oh, naku. Bakit ang dami na naman nito? Ano to? Put it under the ano na. Butas. Nabutas. That one, muffin. Merong muffin. Ano natin yung mga dessert, ah. Yan. Oh my God. Ha? Ipatong-patong ko na lang kita mga ano ko. Gamit ko. Iba na tayo ng karne. Then meron tayo.
Ayan. Grabe talaga sila magtapon dito, mga Mars. Ayan, oh. Kita nyo ba? Isang box na naman. Pakita ko sa inyo, ha? Kita ko sa inyo. Ayan, mga Mars, oh. Ayan. May laman lahat yan. Puno lahat yan. Kita ko, ha? Ayan, oh. Tatlo. Lima. Anim. Ito pa yung mga yan. Sira na itong ubas. Tingnan natin yan. Nalamog na. Okay na yun.
Ito na yung mga naharbat natin for today, mga Mars. Mabilis ang harbatan lang pero nakarami pa din. Nakakuha tayo nitong isang leg ham, tatlong sausage rolls, isang pork loin chops, ayan. At itong marinated chicken wings. Ayan, isang balot. Ang daming laman yan, mga Marcy. Nakakuha rin tayo nitong basil. Ayan, fresh na fresh. Dalawa. Nakakuha rin tayo nitong capsicum. Ayan, o, diba? Napakalaki. Ang kintab pa, pero tinapon na. Meron din tayong nakuha nitong half repolyo. May nakuha rin tayo nitong chocolate chip muffins. Ayan. At itong chocolate donuts. Ayan. So, ayun. Nakatatlo tayong pack. Ayan. May nakuha rin tayo nitong Almat Laundry Detergent Powder. Isang Coca-Cola. At ito ang ating jackpot for today, mga Marcy. Mabilisan lang pero kahon-kahon ang nakuha natin ganito. Almond fingers. Ayan. Tingnan natin ang kanyang expiration or best before. Best before, September 23, 2025. So, matagal pa rin siya. Pero tinapon na nila. Bakit kaya? Kahon-kahon ang tinapon nila pero matagal pa ang expiration. Tignan nyo, mga Marcy. Kita nyo ba? O, diba? Matagal pa ang expiration. Ayan din, oh. Tingnan natin dito. Oh, matagal pa ang expiration ng mga to, mga Marcy. Sas Ginoo. Kay kadaghan naman ang kanilang tinapon. Ano kayang gagawin ko dito?
Sayangan ba? Bakit kasi ang dami nilang tinatapon? Pag nakakita tuloy ako, sasayangan ako. Sus, Ginoo, kay kasayang talaga, oy. So, ayan ang mga naharbat natin for today, mga Marcy. Thank you for watching. Bye!